Kailan at paano kaya natin malalaman kung tama ang ating tinatahak sa buhay? Kung ito ba ay nagbibigay saya at tulong sa ating kapwa, nagiging makatao, makabayan, at lalong-lalo na kung ito ba ay naayon sa utos at plano ng Diyos. Ngayong araw, samahan niyo kaming kilalanin ang isa sa mga unang miyembro na tumugon sa tawag ng Diyos upang magmisyon sa pamamagitan ng traditional media.
Dahil sa kanilang pagsisikap, determinasyon, at maraming dasal, mahigit kumulang dalawampung taon ang nakalipas ay nagsimula ang T V Maria, kung saan mapapanood natin ngayon ang iba't ibang programa na nagpapakita at tumatalakay sa magandang balita mula sa Biblia, mga dasal, refleksyon, at iba't ibang storya na nagbibigay aral at inspirasyon upang mas mapalalim ang ating pananampalatayang Katoliko. Tara na at alamin ang kwento ng isang dating executive secretary ng isang pari na ngayon ay nagmimisyon na sa T V Maria bilang isang social media head, production staff, video editor, at host ng Lakbites. Walang iba kundi si Miss Kat Diaz. Dito lang yan sa Sensei, Their Skills and Talents.
Hello, I'm Kat Diaz. I am currently working for T V Maria. Mga halos dalawang dekada na akong nagtatrabaho sa T V Maria. At ang aking role dito sa T V Maria is, um, social media head. Pero bago ako umabot sa pagiging social media head, ako din ay nag-umpisa bilang executive secretary, video editor, at host na rin ng program na Lakbites.
Can you tell us po kung ano po ba yung T V Maria? Ano po ba yung ginagawa po ng T V Maria para po sa simbahan?
Okay, ang T V Maria is the Filipino Catholic T V channel. Tayo yung nagsuserve as broadcast T V channel dito sa Pilipinas. Pero sa ngayon, through social media, tayo din ay nag-air ng mga programs kahit sa ibang bansa. At meron din tayong mga partner sa iba't ibang lugar. Meron tayong mga contributors din na mga Catholic media din. Lahat tayo, ideally, ang T V Maria is yung lahat dito pupunta para mag-air ng programs about our faith. So, yun yung gusto nating mangyari, to lead people to the fullness of life sa pamamagitan ng T V ministry.
Galing or paano po ba kayo nagsimula bago po kayo napunta sa T V Maria?
Nung nag-graduate ako from college, actually a month before ako graduate, na-invite ako through my parents kay Father Reuter. Ang parents ko kasi nagtatrabaho kay Father Reuter nun sa National Office of Mass Media, para sa simbahan din. So at a younger age, nandun na ako sa kanila. Lumaki ako na nag, nasa work nila. Nakikita ko yung environment ng working sa simbahan at sa social media, at sa, at sa media. Kaya naman, itong graduate ako, saktong, ah, nangangailangan sila ng team para buuin ang T V Maria. Ah, doon naman, pinakausapan ako ni Father Reuter kung pwedeng ako yung maging pioneer employee to start T V Maria lang. Ideally, to start lang, para magkaroon lang kami ng yung mga meetings, ano ang ipapangalan sa T V Maria, ah, ano yung mga programs, paano papadaluyin yung programa ng T V Maria.
At hanggang simula nun, patuloy-tuloy-tuloy na, na nandito na ako. <laughs>
Related po ba yung course na nakuha niyo po, yung bachelor's degree niyo po, sa ginagawa niyo po ngayon?
Actually, hindi. Ang course ko talaga sa Mapua is Information Technology. Naalala ko before, nung, puma- nung bago, bata pa, uh, iniisip ko, bakit ako dito nagtrabaho sa simbahan, una, tapos pangalawa, hindi ko alam ang mundo ng media talaga. Technically speaking, hindi ko siya alam. Pero nung simulan ko ng maintindihan, maging open kung, pa, kung ano yung ginagawa natin dito, doon ko naman nakita din na yung information technology ko na course, magagamit ko pa rin naman pala siya. Hindi eksaktong kung paano ginagawa ang pagiging I T, pero yung know-how, yung mga vocabularies ng, ng pagiging I T, ng pagiging technical, nagagamit ko pa rin dito sa T V Maria ngayon.
You mentioned earlier po na you were one of the pioneers po ng T V Maria. Was it difficult po to build or kasama po kayong bumuo po ng team at ngayon po nakatayo na po yung T V Maria for twenty years?
twenty years, yes. Ang T V Maria ay nag-start noong two thousand five. Doon siya nag-start na yung mga uh, members ng mga Catholic media, doon namin sila binuo, yung pangalan ng T V Maria, at saka yung programming grid kung paano namin pupunuan yung twenty-four seven. Habang nung two thousand six naman, January one, two thousand six, yun naman ang naging first airing ng T V Maria sa Dream Satellite. Ah, mahirap, oo, kasi lahat ng pagkapa doon sa kung paano to start. Kasi nung panahon na yon, hindi pa naman talaga alam ng simbahan kung paano, paano papagalawin ang isang T V channel. Malaki siyang task eh. Malaking ano sa atin yun, malaking challenge. Kung pauna, kung paano natin siya magagawa, masusustain. Pangalawa, yung financial aspect din nun. Medyo ma- hindi rin siya biro. Kaya marami ang natatakot kung paano siya gawin. Pero dahil tinake natin yung challenge na to, um, T V Maria pala actually is under the uh, C B C P, Catholic Bishops' Conference of the Philippines, na ang Archdiocese of Manila ay tumutulong lang to fund yung, yung resources natin and also yung mga kailangang mga legal documents. So balik tayo doon, yung sa, sa hirap, oo, mahirap siya, medyo matagal siya, at hindi rin biro yung, hindi tayo nakikipag-compete sa commercial media, pero alam din natin yung katotohanan na ang tao mas pinipili ang commercial. So, yung to strive for, yung to push na gusto nating to evangelize sa media, talaga siyang work in progress. Hanggang ngayon, work in progress siya, lalo sumabay pa si social media na isa additional challenge sa atin. Kailangan pa rin nating sumabay with the limitations that we have.
Pero by the grace of God, si T V Maria nga ay twenty years na at, ah, kami ay tinatawag ng boss namin na lean and thin team. Ibig sabihin, sa katotohanan po, ang T V Maria ay meron lang siyam na empleyado. Nag-e-air, gumagawa ng productions na twenty-four seven airing. Kaya po yung hirap na yon, naiibsan din yon sa pamamagitan ng mga partners na kasama namin na nagpupuno ng programming ng T V Maria. Na para naman dun sa mga ating mga viewers, ah, malaking bagay. Kaya ako nasabing malaking bagay kasi nakikita na din namin doon sa monitoring namin na yung hirap, parang ma-, malilimutan mo siya or kahit papaano mababawasan siya kapag nakita mo yung mga messages na nakikita na, natin sa mga viewers natin na maraming salamat kasi kayo yung naging kasama namin. At yung iba nakaka-, ano din, nakaka-touch kasi may mga nag-share na even doon sa deathbed ng tito nila. Totoong story po yun. Pwede ko, pwede ba ikwento? Meron kaming na-receive nun after pandemic kasi during pandemic, ang daming mga thank you, thank you with the live mass, uh, live recollection. Kasi yun yung pinanghawakan ng tao during that time. Pero nung medyo umokay na tayo from, from pandemic, uh, may mga nag-message sa amin na kayo po ang kasama nung tito namin hanggang nung time na nag, nawala na siya. Yung mga ganong bagay na, na yun ang nagpapalakas sa amin at yun din yung nagbibigay lakas sa amin para magpatuloy sa ginagawa ng T V Maria.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates.
Alam niyo pa po ba kung ano po yung mga unang programa niyo po na pinalabas po sa T V Maria?
Meron naman. Ah, nung two thousand six, ang mga unang programs namin nun, puro sa contributors namin. Ang mga contributors namin nun, ang naalala ko si, si Jescom, Light Talk with Bishop Chito Tagle pa siya nun. Tapos, ang pinakamatagal din namin nakasama hanggang ngayon ay ang Men of Light. Hanggang ngayon, nag-e-ere pa rin sila. So, twenty years kasama na rin namin sila. Tapos, meron din kaming F R C na Family Matters. Tapos, meron din kaming mga ilan from charismatic groups like Children of Light, um, Soldiers of Christ. Wala pa talagang program noon ng T V Maria kasi nung two thousand six, ang empleyado lang nun ay tatlo. At yung tatlong yon, proud ako sabihin na nandito pa rin sa T V Maria hanggang ngayon. <laughs>
Ngayon naman po, gaano na po kadami yung mga programa po sa T V Maria?
Buti na lang gumawa ako ng yearly report.
<laughs> Okay. Ang, ang programming ng T V Maria ngayon is twenty-two programs galing sa contributors. At meron naman kaming fourteen na in-house productions na ginagawa. So, yun yung nagko-compose at nagpupuno sa twenty-four seven everyday programming ng T V Maria. Kaya malaking bagay yung ano eh, yung, yung collaboration, yung partnership na meron kami na tuloy-tuloy na, na nangyayari between the Catholic media na meron tayo simula noon at yung mga dumarating ngayon. Kasi nag-e-evolve naman talaga eh. Marami pang dumadagdag ng mga content, lalo ngayon, mga content creators. Nadadagdag sila sa roster ng mga partners ng T V Maria.
Nabanggit niyo po na meron po kayong fourteen na in-house po na pinoproduce. Paano niyo po na ma-manage po yan and may mga kanya-kanya pa po kayong trabaho?
Oo. Um, sa katotohanan, mahirap siyang i-manage yung fourteen programs ng T V Maria. Ah, as much as possible, meron kaming hati-hating mga task. Merong editor sa amin na may naka-assign sa kanya na dalawa, tatlong programs. Apat kaming talagang main editors dito. Tapos, in between, kapag, ah, ti-, yung time management namin, medyo nagamay na rin kasi namin yung kung paano yung editing ng bawat programs. In between nun, nasasak na isisingit pa namin yung mga live productions namin. Dati kasi na, nakita namin na para makadagdag kami, instead of editing, magdagdag tayo ng live. So, yun yung faith factor namin. Na every Wednesday, meron kaming faith factor, yun yung recollection series namin. Instead of editing yun, ah, naka-live yun dito sa studio namin. Tapos, yung iba naman, seasonal. So, ang ginagawa namin minsan, isang, for example, yung program namin na Testimony, i-, i-, isushoot namin yon, ah, in one day, three episodes yung aming isushoot. So, nakabangko na yon. For editing, naka-June na rin yun. Pag natapos na namin siyang i-air, medyo may konting weeks kami ng season break for Testimony. And then, another production, yung aming i-gagawin naman na isang series ulit. So, may time management. Ah, mahirap, nakakapagod, nakakalito. <laughs> Pero tuloy lang yung sa challenge para ang mahalaga kasi sa amin, siguro ang isa din kasi sa amin, para magawa yon, ang isang malaking pundasyon namin dito sa office is yung, ah, hindi kami bumibitaw sa prayer. Every morning, meron kaming, ah, community prayer before we start the day. After the prayer, tsaka kami magmi-meeting kung ano yung gagawin natin for the week para ma-accomplish natin yung mga task na kailangan namin gawin dito.
What made you decide to keep on staying here in T V Maria?
Medyo mahirap yung tanong. <laughs> Um, hindi siya mabilis na process sa akin na Na masabi ko na dito na ako sa T V Maria. Ah, kasi nanggaling ako sa bata eh, twenties na pumasok sa T V Maria. That time, idea ko, dapat nagtatrabaho ako sa, sa magandang company, sa malaking company, sa malaki ang salary na company. 'Di ba, parang nagiging, nandun tayo, nagdaan din ako dun sa phase na yon. At, ah, isa pang naging question ko nun, bakit sa simbahan ako nagtatrabaho? Hindi ako makasabay sa flow ng mga, ng mga kaibigan ko. Nagdaan ako sa denial na yon. Pero, ang naging turning point ko kung bakit ko sinabing, pa, masasabing gusto ko siya, nung kumawala ako sa pagiging idealistic na dapat ang natatanggap ko ito, dapat, yung mga dapat, dapat ito na ako ngayon, dapat ito na yung napundar ko. Nung kumawala ako doon, tapos naging open ako na ito ang binigay sa akin ng Diyos. Ah, hahayaan ko kung ano yung grasya binibigay niya sa akin. Alam ko hindi siya madali, pero niyayakap ko yung challenge kasi alam ko na binigay niya sa akin to eh. Hindi pwedeng hindi ko siya kakayanin. Kasi siya ang naglagay sa akin dito. Kaya tumagal ako kasi yung, yung pagmamahal na yun, na, bin, na naramdaman ko na, niyakap ko na eh. Niyakap ko na yung, yung pagtatrabaho dito. Yun yung nagpatagal sa akin dito na hindi ko inakala. Kasi akala ko nun, nagkaroon ako ng time frame na, sige, maximum five years. Aalis ako sa T V Maria, doon ako sa pangarap ko. E, iba ang plano ng Diyos. Hindi yun yung nasunod. Hindi ko rin siya na-push. Nag-try akong i-push yun, to be honest. <laughs> Nag-try akong, si alis na ako, hanap ako nung, alam ko meron akong pupuntahang iba. Pero dahil hindi, hindi yun yung plano, hindi siya. Hanggang nag-let go na ako dun sa idea na yon. Binigay ko na yung, sige po Lord. Kaya laging ang sinasabi ko nga is, for the greater glory of God. Kasi yun na talaga yung tinatahak ko sa ngayon.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates.
Paano po mas napag-deepen po and mas napatatag po yung faith po ninyo through serving po sa simbahan, kasama po yung T V Maria?
Malaking bagay sa akin na at a young age, yung magulang ko ay nagtatrabaho sa simbahan. So bata pa lang ako, nakikita ko na eh, na kung paano yung practice ng pagiging Katoliko, every Sunday nagmamas, tinuruan ako mag-rosary at a young age, yung prayers ng mga bata, alam ko siya. Siguro yun pa lang, back then, hindi ko alam na yun yung nagiging path ko.
Ngayon, na-realize ko na lang siya eh. Na, naiintindihan ko na siya pa konti-konti na yung path na yon, da-, daan ko na pala siya para mas ma-, mahalin yung mundong ginagalawan ko sa ngayon. Nag-deepen yung faith ko, kasama na dun yung challenges na meron. Kasama dun yung shinare ko kanina na kina-question ko eh, bakit hindi ako nandun sa gusto kong mangyari? Dahil naturuan ako ng magulang kong magdasal, makinig, ah, yun din yung bumabalik at bumabalik na sagot sa akin na, chill ka lang dyan, meron akong plano sa'yo. Dati, pasaway pang hindi ko yun pakikinggan. Parang corny-corny ako kapag sinasabi na magdasal ka lang. Ah, pakinggan mo lang sinasabi ng Diyos. Naalala ko yun dati. Sabi ko, paano ba papakinggan ng Diyos? Hindi ko nga alam kung kinakausap niya ako eh. Kasi nandun ako sa phase na hindi ko alam. Hindi ko siya alam. Pero nung totoong pagdadasal pala ang gagawin mo, totoong pakikinig, even in silence, nararamdaman ng Diyos yung gusto mo. Doon ko siya lalong na nararamdaman na hindi na lang ako nagtatrabaho sa simbahan. Ito na rin yung mundo ko. Ito na rin yung gusto kong gawin. Ah, it is more than a job. Kaya ko rin nasasabi na ministry ko na siya. Hindi na siya trabaho sa akin na, oo, kailangan ko yung, yung compensation na meron, ah, sa totoong buhay. Pero more than that, hindi na, mas matimbang na sa akin yung nagsaserve. Kaya ko nasabing ministry na siya sa akin. Hindi na siya basta lang dahil kailangan kong kumita. Tapos, yung dating corny-corny ako na, na mga pagdadasal, yung recollection, yung sharing, nakita ko na lang isang araw ang sarili ko, ginagawa ko na rin siya eh. Yung mga dating iniiwasan kong gawin na sabi ko, hindi ako magiging ganyang klaseng Katoliko na yung nakikita mong nagdadasal mataimtim, yung sumasali sa mga recollections, yung sa mga group sharings. Nandun na ako ngayon eh. Kahit pala sabihin mong ayaw mo, kung doon ang plano, nandun pa rin. Hindi mo maiiwasan.
Ano po yung pinaka-highlights po <clears throat> sa within that twenty years po ng service niyo po with T V Maria?
Highlights ko siguro, yung challenge ng binigay sa akin. Lahat ng trabahong binigay sa akin sa T V Maria, lahat yon zero background ako. Pero naging patient sa akin yung ang T V Maria na ma- matutunan ko yung mga yon. Na kaya naman giving back phase ako ngayon na alam ko siya na, natutunan ko na siya at natututo pa rin naman ako hanggang ngayon. Pero yung dahil natututo ko nakasama kayo, giving back ako sa T V Maria, kung ano yung kaya ko ibigay, binibigay ko. Ah, yung highlight pa siguro yung ano, yung aking Yung hosting ng Lakbites. Ah, masaya siya gawin. Ah, challenge siya sa akin. Pero fulfillment din kapag nakikita ko yung ano, yung end product. Kasi una yung editing na, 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 na-weirdohan ako na ine-edit ko yung sarili ko. <laughs> Nag-host ako, stiff, yung mga ganon. Pero ngayon parang every time na nakakatapos kami ng production ng Lakbites, ah, masaya ako na meron ulit kaming isang na-produce para sa isang simbahan. Tapos yung mga kaibigan ko dito sa T V Maria. Ah, hindi kami magtatagal lahat dito sa T V Maria na siyam, na kung hindi kami fam- family type of people. Yung, yung ang turingan ay magkapamilya. Siyempre, meron din mga misunderstandings. Hindi naman nawawala yun. Pero yung I appreciate very much na kami ay ma- mga magkakapamilyang nagtuturingan dito. Mahirap kasi siyang mahanap din sa isang commu- sa isang trabaho. At dahil doon kami ginroom ng T V Maria, malaking bagay sa amin kung paano namin ginagawa ang araw-araw dito sa T V Maria.
Ngayon, uh, this time naman po, ano naman po yung nilo-look forward niyo po para po sa T V Maria at dahil na rin po sa mga programs po ninyo?
Looking forward kami ng marami pang partnership for T V Maria kasi hindi naman namin siya magagawa alone. At, uh, looking forward din kami na sana yung viewers at the same time is, uh, mas maging ano pa sila, active sa pag, pagtulong sa simbahan na ipakilala na meron tayong Catholic T V channel. Kasi hindi naman to para sa pagsikat ng T V Maria, kung hindi sa pagpapalawig pa ng faith ng pagiging Katoliko sa pamamagitan ng platform ng T V Maria. Yun, twenty years kasi medyo, uh, matagal-tagal na siya. Hindi na siya baby. Pero sana sa twenty years, mas mapatagal pa namin, mas mag-evolve pa into better means of evangelization ng T V Maria through the help of our collaborators, partners, and also yung mga viewers ng T V Maria.
Salamat sa panonood sa ating Sensei episode kasama si Miss Kat Diaz, na isang social media head, editor at host ng Lakbites mula sa T V Maria. See you again, and we will continue to explore, learn, and improve, because life is a continuous learning process. This is Sensei, their skills and talents.